Hindi ito yung dapat na trabaho mo. Alam niyo po, opinion ko lang ha. Nagawa niyo pong aksyonan itong tungkol sa yosi at e-cigarette, natatamaan kasi yung mga malalaking businessman. Secretary, may tanong po ako sa inyo. Kailan niyo po ba naaksyonan yung mga problema sa mga ospital, sa pampublikong ospital? Sige nga ho, Secretary. Ako ha, sabi ko sa inyo, kaya ko ho kayo kinakalampag dito. Pagdating ho sa nagbe-vape, saka sa mga naninigarilyo, active po ang kampanya nyo. Susulpot ngayong buwan na yan kasi month of kontra tabako. Tama po? Pero ang tanong ko po dito, Secretary, kailan nyo po nasolusyonan yung pila sa public hospital? Kailan nyo po nasolusyonan yung bagal ng pag-aasikaso sa mga pasyente sa ER? Kailan po nasolusyonan, mga kababayan ko ha, yung pagpunta nyo po, yung tipong kayo pa po ang bibili ng gamot sa labas? For example po, Secretary, naghihingalo ka na, pupunta ka pa ba sa pampublikong ospital, tapos papipilahin ka pa? Sino ho nakaranas dito? Marami ho dito. Marami ho sa ating mga kababayan Pilipino. You know what's the reason kung bakit disappointed ang taong bayan, Secretary, sa serbisyo ng ospital sa Pilipinas? Diba? Kadalasan pag walang gamot sa pampublikong ospital, uutusan pa yung kamag-anak, pabibilin ng gamot doon sa labas para lang magamit.